There, sarap talagang magbiyahe-biyahe yung magra-rides-rides lang kayo ng pamilya niyo, no? Yung paminsan-minsan din, din para hindi yun masasawa. Kasi masasawa tayo eh. No? Yung parang nakaupo lang kayo dito sa sasakyan. Kasi ang sarap kaya mag mag-rides there tapos dala-dala yung yung doggies niyo. Kaya yang kaya lang yung mga malaking doggies namin is mga kiat, no? Mga lingas. Para talagang ano, galaw ng galaw. Kaya ayaw kong dadalhin yun. Para parang sira ulo. Parang ganun-ganun yun. Samantalang ito is napaka ano niya kasi bata pa. Tapos yung anak niya, yung talaga, full tank talaga kami, talaga kami there kasi ayan, nag, bumili kami ng saging, punong-puno yan dyan. Tapos ito, tapos may gasol pa kami. Yung kaya yung anak ko, andyan na lang, no? Hmm. Sarap talaga kapag may ano, kapag may malaking sasakyan there. Pero okay na rin to. Ayan, masarap talaga. Masarap magbiyahe pag walang init. Kasi malamig ang panahon. Gusto talaga. Mm. Di ba?